Eto, ina-align pa ng bahagya yung ano natin, barko kasi tabingi yung pagdating ay. Aabot din ng mahigit kalahating oras pag ano, pag pwesto. May mga pasahero na nakababa kasi kanina ano naman na eh, nakalapat na eh. Inayos lang uli. Isa to sa mga nakaka-delay sa biyahe. Okay, lakad, pasahero. Ito na tayo. Oops, yeah. Minsan madaming pako dito. Napako ako nung last time. Nasaan na? Ay, sige ha. Ay, sarado. Malayo pa ilalakarin nila. Oh. Oops, yeah. Speed limit 5 kph. Port of Dumangas. Paglabas natin dito, wala na tayong babayaran. So, 213 kilometers. Ang target natin is Port of Caticlan Jetty Port. Time check 11:03. Ang tagal din natin bago nakalabas doon. Natagal din. At medyo mainit, no? So, kailangan din natin kumain. Pinasok ko yung cellphone ko kasi nainitan dito eh. Mamaya na lang tayo hahanap ng kakainan. Hindi pa naman gutom eh. Gutom na pero parang wala naman tayong gana kumain. Yes. Pwede naman tayo dito sa kanan. Pwede tayo dito. Namapa ko na yan. Pangalawang pagkakataon natin, Negros to Manila. Tapos isang beses naman tayo nag Manila to Negros. Bali, eto na, pangatlo na to.
So kailangan natin makarating ng alas 5 or alas 6 sa Caticlan. Caticlan Port. So ang target natin is makahanap ng pwedeng maangkasan na truck kung sakali na meron, para ma-skip natin ang ano, kasi pagod na pagod tayo nito pagdating ng 5 oras. Si tatay, no, inabutan na. Oops, yeah, checkpoint. Wala naman. Checkpoint. Ah, 4 wheels lang. Wala naman, di naman tayo pinara eh. 4 wheels sa mga trucking. Checkpoint, checkpoint. <laughs> Kala ko checkpoint eh. Hindi, eto na, naka-ready na yung ano natin para sa checkpoint. Yung papel natin, ayan oh. Para hindi ka na maabala. Nagpa-laminate na ako. ORCR, lisensya. Amo na ang ginagamit ko sa Maynila pag namamasada. Pag once na napara ka, hahanapan ka ng dokumento eh. Di, eto na. At least, nakalaminate na siya dyan oh. Para hindi ka na bababa, magbubukas ng top box, ng U-box. Alas 11. Maluwag naman ang daan dito. Ang masikip lang ay bandang Passi. Sa Passi.